Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Reychelle Morales Vlog. So in this video, mag-unboxing po tayo ng package. Ito po package na ito ay galing kay Tita MP. Ayan. Thank you so much, Tita MP. Ayan, ngayong gabi ay bubuksan natin yung package na galing kay Tita. And ayan, for the explain tayo ngayon kasi nga, ayan, pasensya na po kung ngayon ko lang po mabubuksan. And pasensya na din po dahil hindi ko kasama si Langga. Kasi nga po, sa sobrang busy and siguro po ano, gabi na lang po ako dito, nasa, siguro umaga, tapos gabi lang po ako nandito sa bahay kasi nga po, buong umaga, tapos maghapon, nasa school po ako. Tapos minsan po, kapag weekends, ayan, nagpa-practice naman po kami ng mass demo dahil nga po, ayan, kasali po tayo sa sayaw and kailangan po yun sa intrams at para din po yun sa grades. Dahil po nga ganun, kasi kapag uuwi naman po ako dito, kailangan ko rin magpahinga kasi minsan inaabot din po tayo ng, nagkakaroon din po tayo ng sinat kapag uuwi po tayo. Kasi nga po, sa sobra sigurong pagod tsaka sa stress, ayan. Kaya ayan, humihingi po ako ng pasensya kay Tita MP dahil ngayon ko lang nabuksan yung package at sana po wag niyo pong isipin na hindi ko nagustuhan kasi sobra pong nagugustuhan ko siya at kahit hindi ko pa po buksan, talagang excited po ako mabuksan kahit nga po ano. Kaso nga po hindi po kaya ng katawan ko, hindi po kaya ng ano ko, ng schedule ko kasi nga po sobrang dami. Si Langga naman po lagi po siyang nagva-vlog at saka ayan, nakafocus din po siya sa pagba-vlog niya. At saka wala rin po ako, kaya paano po namin makukumpleto yung ano, kaya ngayon po naisipan ko na ako na lang po mag-unboxing. Total, wala po kaming ano, parehas na schedule na magkakasabay kami. Kasi minsan kapag may ano, may event, may ano, may ganto, ganyan, kaya hindi po namin mabigyan ng ano. Kaya ngayon po, mabubuksan ko po siya and ibibigay ko na lang po kay Langga yung ibibigay niyo po sa kanya. Kaya ayan, Tita MP, maraming maraming salamat po. At ayan, samahan niyo po kaming buksan yung package na galing kay Tita MP. So, ayan. Tara na at mag-unboxing. Ang kasama natin sa pag-unboxing ay si Lola. Kasi si Lola na lang yung gising.
Ano gunting mo?
Ayan na si Lola. Ayan. Dito. Ayan, si Lola ang kasama natin mag-unboxing kasi anong oras na din. Ang oras na dito sa Pilipinas, ay 12:45 ng ano ma? Madaling araw?
Madaling araw na? Ayan, kasi ano na, paumaga na dito sa amin. Kaya ayan. So, for today's video, kasi nga, ano na, 10 na ngayon. Happy anniversary lang ga. Happy anniversary po sa lahat. Ayan, mag-unboxing na po tayo ng package. Napakalaki po ng package na ito. Ayan po siya. Ayan. And excited na po ba kayo makita kung anong laman nito? Sa tingin mo, ma, marami kaya ang laman? Ah, marami daw.
Ya lang yun.
Hmm? Oo nga eh. Punong-puno siya eh. As in, punong-puno yung laman niya.
Yan na ba?
Oo nga. Tara na. Simulan na natin ito, mama. Simulan na natin ang pag-unboxing nito. Tara, naipit pa ako.
Lagayan mo Lagayan mo.
Ha? Excited na ba kayo? Tara na. Magsimula na tayo. Kasi ako excited na akong mabuksan ito. Gusto niyong makita, no? Ako muna, tingnan niyo. <laughs> Ayan, si Lola na ang nag-unboxing. Yehey! Yehey! Ano kaya ang laman ng ating malaking kahon? Yehey! <laughs> Natin mo. Gitna, gitna natin. Ayan. Bubuksan na natin ang laman ng kahon. Thank you so much po ulit, Tita MP. Thank you po.
Baga pangalan.
Hmm?
Lagaw ba nito?
Pero MP man lang. Para ano, para di. Siyempre, kasama din natin si Papa sa pag-unboxing nito. Kaway-kaway ka dun pa, oh. Ayan, hindi ka makita. Ayan si Papa po, nasa gilid lang sa may ano, gaming chair. Hindi ko na po kasama si Langga, nasa bahay na po sila kasi nga po ano, anong oras na din po. Kaya ngayon lang po kasi ako nagkaroon ng ano, tsaka pinilit ko lang po talagang ibuksan to ngayon kahit may practice po ako bukas sa mas demo at whole day po kami bukas. Kanina po whole day din po kami kaya hindi ko rin po siya nabuksan ng maaga. Dahil ang practice po namin ay maagang maaga talaga. Tapos ang tapos namin ay gabi na din. Kaya ayan.
Kaya, excited na din ako makita ang laman nitong box na to.
May bag. May yun.
Ayan. <laughs> Si Mama pala yan. Ayan, grabe. Ang ganda ng tuwalya natin for today's vlog. Ayan, no? Pink. Color pink siya. Grabe, ang laki. Uy! For Reychelle. Grabe naman yan. Meron tayong coat. Ma-orns.
My backpack shirt.
Grabe yarn. Grabe. Thank you so much po. Thank you. Grabe, bet ko to. Ang ganda. Ang ganda, oh.
Bukas na sa'yo ito.
Pang ano, pang bagyo.
Yan pala yung sinasabing ano, maong.
So, okay.
Yan.
Try ko nga.
Yan po, Rachel. Ito kanina pa ko ang pangalan.
Try ko ang... Ita-try ko yung... Wala man ang...
Wala. <laughs> Pero nasa likod ba?
Laki ng tiyan ko, sorry. O, diba? Astig! O. Okay, sakto lang po siya sa akin, tita.
Ayun, sa'yo pa.
Thank you po. Ay, grabe, meron pa tayong ano. Oh. Ay, pang ano. Pang ano, sakto. Mahilig din po ako sa ganito. Aray! Po ako sa ganito. Aray! Po ako sa ganito. Aray!
<laughs>
Nauntog siya. Sa kuya siko. Makulong. Mama, di masyadong cute.
Ay, hindi na.
Ayan. Tingnan na natin ang susunod na laman. Ayan, for Reychelle. Thank you po. Sa mga susunod pa.
Ito na.
Ay, walang pangalan. Siguro kung kanino magkasya.
Nabura, na-erase na. For Rachel po. Sa iyo din yata yan, na-erase.
Sabi nata yan.
Hazel! Hazel! Meron ka dito, oh! Hazel!
Huwag na yata.
Hindi gising yan. Hazel! Hazel! Ah, turog na. <laughs>
Turugan.
Ayan.
Yan.
Four. No. For Hazel. Ay, magugustuhan to ni Hazel.
<laughs>
Cardigan. Cardigan to. Magugustuhan to ni Hazel. Magugustuhan to ni Hazel, oh, cardigan.
Ganda, oh.
Ang ganda. Cardigan.
Cardigan, oh! Oh, sabi ko na, magugustuhan ni Hazel. Oh, cardigan. Oh.
Ayan.
Oh.
Ay, ganun.
Oh.
Nagtumalay eh.
Sa iyo yan. Ano masasabi mo kay Tita MP?
Hala, thank you!
Sabi mo kay Tita MP.
Thank you, Tita MP. MP?
Oo.
Uy.
Reychelle.
Reychelle.
Oh. Grabe naman yun.
Nung cardigan, cargo yun, tangi.
Ay! Ay!
Uy, Reychelle!
Ay, nahulog.
Hala na mo. Cardigan man ako ng cardigan. Cargo nga pala yun.
Reychelle!
Reychelle.
Ano yung mga short?
<laughs>
Reychelle.
Sorry, namali. Ang cardigan, mahilig po ako sa cardigan, yung ganun pala yun. <laughs> Parehas kasing cargo tsaka cardigan.
Oh, Reychelle! Reychelle, <laughs> suotin mo yan.
Ano ba yun? Hala. Papa, Papa, maikli yung shirt ko, Papa.
Reychelle. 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 Oh, ganda ba?
Oh, ang ganda.
Reychelle.
Oh, Reychelle!
Reychelle. Thank you po.
Mapalda ka daw, mapalda ka. Ano to?
Thank you.
Reychelle. Ay, Sarah ni.
Uy, grabe.
Puro Reychelle man, Sarah ni.
Ay, wow!
Makagamit mo lang ng black dito.
Ang cute naman ng sandals. <laughs>
Wow. Ay, wow, may pa ano.
Oh, Reychelle.
Cute naman ng sandals. Try ko nga.
Ang pangalan niyan? Tingnan mo yung pangalan.
Mm. Tara!
Reychelle.
Reychelle!
Tara, tara, tara!
Reychelle!
Reychelle pala hindi.
Cute! Cute ng sandals, oh. Thank you po. Nalulubat na accessibility.
Ano yan, cycling?
Reychelle!
Cycling?
Reychelle!
Puro
Grabe, thank you. Thank you po.
Reychelle!
Reychelle!
Roel of Matubang. Ay, malalim sa
Ano mata?
Matubang. Oy, Raysan! Roel. Reychelle!
Si Papa, sabi na ni Papa.
Uy, may pabag. Ang katarayan.
Roel, langga. Meron ka.
Ang katarayan mo.
Oh, Roel Matubang. Ay, grabe si Langga naman talaga ay.
Ay, talaga naman. Ano naman to? Ay!
Naka-Shein pa, oh.
Hazel!
Ay! Ano yarn?
Halat lang, be. Halat lang. Ano yan?
Ano yarn? Ay!
Ay, kape. Ay, kapusino.
Cappuccino!
Sino ka? Angeli!
Cappuccino!
Angeli! Kay Ate Angeli to.
Beverage mix. Ano to?
Malayo man sa Ate Angeli.
Ano to ng...
Oh, Ruel.
Oh, mauwi si Roel. Iabot siya kay...
Wallet.
Ay, may laman! Daral!
Ha?
Ayan, oh.
1 peso.
Galing kay? Hala? Ito rin sabi nga.
Sa iyo yan.
Saan nakalagay ito?
Yan, dito.
Rachel! Ay, Trixie!
Grabe, meron po siyang ano, oh.
Ito ang ilalim.
$1, the United States of America.
Hanggang ilalim mo ba?
Grabe.
Ay, Rachel. Ay, kay Ruel, Lacoste.
Nakalagay siya sa wallet. O, Langga, meron kang Lacoste. Tara! Ayan, kay Langga, itatabi natin.
Ay, may sapatos.
May alam mo na isa. Itong ibabaw mo muna ito.
Raysan! Charot.
Ay, ito yung sasabi ni Tita.
Ah, ito yung kay Pero.
Na pang ano.
O, tingnan ko kay Pero daw to.
Thank you po. Sir Ruel Matubang. Ayan, grabe naman si Langga, oh.
O, para kay Rachel naman.
Grabe naman talaga si Langga.
Ay, Will! Rachel!
Dumadami. Ay, grabe, pang donya.
Wow. Yan ang sinasabi
Mataray ka.
<laughs>
mo, may mga bag.
Sabi sa inyo.
Bagay dyan, oh.
Ruel! Matubang.
Arat na!
Ayan po.
<laughs> Sino Baraki? Hello po, shoutout kay Ate Zainab.
Ayan ang pangalan niya.
Ano?
Oh, kanino? Oh, Ruel!
Ang taray naman ito, oh.
Meron ka sapatos.
Oh, may daral din!
Oh, kanino yan?
Hala!
Pinaglagay na.
Ano to?
Kanino to mga, kanino to kaya?
Bag.
Ayan oh, meron pa pong dollar.
Ay, akin na lang to.
Ayan, grabe.
May dollar din.
Thank you po.
Wala.
Thank you po.
Kuya na lang yung bag na ini. Sosyalin.
Sa iyo.
Thank you po. Grabe, ang dami-daming ano.
Sosyalin ang bag na ini.
Hindi sa iyo.
Kuya na lang ini.
Grabe, ang daming ano.
Salamat po.
Ay, parang ano.
Nagro na wala. Hindi mo ano.
Ang kanino to? To Ruel! Ay, grabe naman talaga si Langga.
Grabe ka.
Ang daming ano.
Oo.
Medyas! Rachel! Ano ini?
Rachel! Ay, grabe.
Ate, may salamin.
Thank you po.
Ay, kala ko salamin. Ay, iyo nga.
Hmm?
Rachel.
Salamin?
Salamin.
Wow!
Colgate! Para kay Raysan.
Ang ganda. Ang ganda ng salamin. Grabe. Grabe, sabi ko na excite. Nakaka-excite buksan to mga to.
Oh, may spam pa para sa'yo daw.
<laughs>
<laughs> Rachel.
Ay, wow. Ang katarayan mo.
Yung kabiak yan, oh.
Ano yan?
Trixie!
Ayun, yung kay yung bag.
Mm.
Reychelle. Ma-jumper ka.
Ayan, meron kay Trixie.
Ay, ang sarap.
Oh, ganyan.
Oh, trip.
Ayun, ang kanina yung pangalan niya.
Hmm?
Oh.
Ano na kasi yun?
Grabe, ang cute naman ito.
Ay, Rachel!
Dadalhin ko to sa Baguio.
Rachel.
Dadalhin ko to sa Baguio, ma.
Ano ba?
Ma!
Ayan. Rachel.
Ay, <laughs> pil na pil. Ay, ang grabe, ang ganda po. Thank you, thank you so much. Ang ganda po, nagustuhan ko siya.
Wala ka na ko yun.
Grabe. Ay, uy. <laughs> Uy, ang bigat nito. Rowel! Ang bigat naman ito. Anong naman ito?
Oh, Reychelle!
Ay, wow, silangga. Ang cute naman. Ay, pabango. Anong amoy?
May katarayan. Wow. Pabida. Ang pabango niya.
Pabango niya to, ah.
Ang hamot.
Ang hamot. Mali pa. Baka mali mo, magustuhan mo, eh, di ba bilhan kita? <laughs>
Oh, Rachel!
Rachel!
Wow! Ang ganda!
Rachel!
Ay!
Ano ito? Ano ito?
<laughs> Thank you
Sabon.
Sabon.
po.
Barbona, sabon.
Uy, ano to? Wow, astig. Ang cute.
Rachel.
Wow, ah.
Hazel!
Uy, assuming ko.
Oh, Rachel! <laughs> Rachel!
Oh.
Rachel!
Oh, to all. To all to, to all.
Hazel! Wala pa lang pangalan.
Rachel, yay! Thank you.
Hazel Morales! Ito mo lang ako maganda.
Uy, may gunting Rachel. Kay Rachel pa din yung gunting.
Wow! Ang saya ko! May makeup ka na.
Grabe, thank you po. Yay, may panggupit na ako sa buhok. Thank you po. Meron ako panggupit sa buhok.
Rachel!
Kaya guguntingin ko na ang buhok ko. <laughs> Yay, may panggunting na ako.
Kalbuhin na.
Kakalbuhin ko na ang aking sarili.
Rachel!
Uy, grabe naman lang daw. Ang ganda ng sapatos, oh. Thank you po, tita. Tita.
Ay, Poker.
Ganda na sapatos, ano?
Ayan. Meron pa tayong coffee mate. Thank you po.
Ay, ulit gloss.
Adias.
Hindi ko makita.
Brown? Ay, ano? Brown.
Ay, may magagamit na ako. Thank you po. Mahilig po lang po ako sa mga ganito.
Ano ito? Rachel! Cycling?
Oo. Ay, grabe.
O, Ruel. May kumot ka na.
Thank you po.
Sapatos pa lang. Kanino yun?
May tamong ka na, Kuya Ruel.
Ay, ang cute naman ng sapatos. Kanino to?
Rachel! Polka dots! Para sa bagong taon. Ano ito?
Wow, may ano siya, oh.
Kape?
Bango. Ang bango, ang bango, bango, ang bango, bango ng bulaklak.
Ano ito? Kape?
Pag inaamoy.
Reychelle!
Kumasa ako ng forma ng Reychelle.
Reychelle nga na nakalagay.
Kuya na lang, kabo mo Reychelle. Ay, ate may ang ganda man.
Gusto mo? Kung gusto mo, sige. Para meron ka din.
Reychelle!
Sige na, sa'yo na yan.
Reychelle!
Ay, Reychelle!
Ay, ang ganda nito, Bet. Bet ko to.
Polka dots.
Bet ko to. Ang ganda.
Reychelle!
Dito mo, be.
Reychelle! Ay, mga Reychelle, pwede naman kasing paayusin yung pronunciation ng
Ayun.
Reychelle!
pronunciation ng pangalan ko.
Ruel!
Ano ini, Reychelle? Oh, ay, Reychelle. Oh, Eternity.
Reychelle!
Uy, meron na akong iPhone! <laughs> Assuming ano.
Swimming ka, be.
Joke lang, hindi siya iPhone. Kung assuming dyan. <laughs> Wow, may pera na akong pabango.
Pasok kayo mga ano, mga bebe.
Mabango to, mabango to, mabango to.
Reychelle!
Ang rebook mo man.
Uy, ang hamot sa kuya na lang.
Puti na.
Ang hamot. Akin na lang yan.
Ay, mabango. Sa akin na lang to.
Reychelle nga niyan.
Ang bango.
Uy, ano ini, Reychelle? Ako mabuto.
Mabango din yan.
Ay, maganda, Reychelle!
Ay, mabango yan.
Halat lang.
<laughs> Ay, grabe.
Reychelle!
Rizan! Rizan!
Ay, ang bata. Ang ini.
Yay! Yung papansin ko na nag-vlog ko.
Bata ka hamot.
Ruel!
Ay, may kape ako.
Asan na? Ibalik mo to. Yay! Ang daming laman.
Oh,
Grabe. Thank you.
Reychelle!
Reychelle!
Thank you po.
May kumot na lang. Oh.
Ruel!
Ay, couple kayo.
Kumot. Kumot, kumot. Ya. Grabe. Thank you po. Dami natin natanggap for today's vlog. Ayan. Dami. Oh, grabe.
Reychelle!
Reychelle! Ano na yan? Ang dami. Ang dami natin for today's vlog natanggap.
Reychelle!
Ito pa, oh, meron pa tayong French Vanilla Cappuccino.
Reychelle!
What is this?
Reychelle.
Porchilas? Ay, wow! Ang ganda!
Kuya na ini.
Oh. Ano yan?
Oh.
Ano yan? Patingin.
Be, pen touch lang yan.
Tingin ako. Pentouch ba talaga?
Oo, be. Lipstick mo. Oh, para sa kilikili.
Sabi ko nga.
Kilikili to?
Ano?
Ano yan?
Oh. Wait lang, babasahin pa nga eh. Deodorant to.
Sabi ko na.
Hindi ako nalagay niya sa kilikili.
Kiliki-liki.
Para sa leke-leke.
Ay, ang ganda! Batteries.
Mangongolekta na tayo.
Sige na.
Ohe. Ohe. Ohe ya.
Michael Kors. Ang mayaman niya.
Teka.
Alin yun?
Teka, paano to buksan? Ay, ay, ganun.
Ay, ang katarayan talaga ng ano.
Ay, ganun. Aray ko naman ang ano.
Ano ba ito?
Ano na, ano? Nahuhulog ka man na nananadya ka ba? Ang ganda, oh. Thank you po. Thank you.
Sana all may spam.
Thank you.
Kasi mabigat.
So, ayan po ang tanggap natin galing kay Tita MP. Thank you po. Thank you po sa binigay po ninyo. Ayan, oh, grabe, oh. Ayan. Thank you. Thank you po.
Ganda, no?
Ayan po yung kay Langga. Ayan, Langga, andyan yung sa'yo, oh. Ang dami-daming. Thank you po. Ito yung kay Ate Angeli.
Pero Will, dito kayo sa akin.
Ayan. Thank you so much.
Liit lang ito.
Salamat po. Nagandahan si Papa dun sa ano, sa sapatos ni Langga.
Ganda na.
Nagandahan siya.
Oh, t-shirt.
Oh, for you.
Saan na to?
Belt, galing kay
Belt.
Saan galing?
doon sa ilang boxing galing sa ano? Kay Ren Jamago yata yan.
Wow.
Eh, kay Tita Irene Jabago yata yung galing. Ito galing kay Tita MP, mga sapatos.
Sino MP?
Sago.
Tita Miranda.
Ay, wow, thank you.
Tsaka, andito may pampalit ka na sa kumot mo para naman na may pampalit yung kumot mo.
Kanino galing?
Tsaka, meron dyan iba pa. May mga ano yan.
May pabango dahil si ano.
May mga pabango dyan si...
Sino?
May pabango dyan sa Ate Angeli.
Andiyan yung isa.
Ah.
Ayan.
Diyan galing na ano.
Ano masasabi mo kay Tita?
Tita MP, maraming maraming salamat po sa binigay niyo pong mga pasalubong, mga early Christmas gift po ito, no? Makakatulong po ito sa pang-araw-araw ko po.
May magagamit ka dyan sa pag ano, sa pag scout mo.
Scout.
Siyempre, meron ka din magagamit dyan sa pag-judge mo. Ewan ko lang kung magustuhan mo sa pag-judge.
Black?
Black. Sapatos na black.
Ayan, Tita MP, natanggap na po ni Langga.
Ay siya, ito. Ang leather.
Ayan, Langga, meron ka din ano, kumot yata yan?
Ano yan? Kumot yan?
Siguro?
Sabi pa kayo mo.
Maybe?
Thank you po.
Para meron ka ng pampalit. Kasi medyo di na ako natutuwa sa kumot mo.
Nagpalit na maganda. Hangga man.
<laughs>
Sabihin mo joke. Thank you po, Tita MP and kay Tita Irene Rejamago.
Oo.
Salamat po, no? Thank you so much po. Merry Christmas po.
Doon din kanina ni Arnel ay sa ano.
Yun lang?
Oo, and ano po, mag-iingat po kayo palagi, Tita MP. God bless you more and your family. Ayan. Thank you po sa mga pinadala niyo po. Tita MP, pasensya po, no, kasi medyo natagalan po yung pag-unbox po nito. Kasi silang ga medyo busy po, no. Tapos ako naman po, yun nga po, dalawang pabahay ko sunod-sunod na po na paparibon cutting ko. Kaya medyo di na po ako minsan nakakapunta dito. And then paghatid namin kay Langga paggabi, diretso uwi na din po ako kasi mag-i-edit ganyan. Pero ayun si Langga, nagkaroon ng time kagabi, no, kaya na-open niya ito. And ako naman po, may binuksan din po ako doon sa amin. Basta po, no, thank you so much po, no, dahil nakukuha po namin ito, natanggap ko po. Highly appreciated po.